What's up mga kautol? Magandang magandang umaga po. Yan, tayo po ngayon dito sa bukid na uli. At nagpapatrabaho na uli tayo. Ay aring mga utol, aring ating ano, palay yan, naninilaw na po ari, yung uwad. Ibibigay na natin kay Kuya Erwin. At syempre mga kautol, eh hindi naman natin ito tutubiganin yung kalakabak na ito. Ay di syempre, naako naman sa akin na eh walang problema mga utol dahil ba tayo naman po eh marunong sa kapwa. Yan. Nandito po si Kuya Erwin. Yung po nagtatrabaho sa atin ay bibigay na po natin itong ano, ring palay. Kaysa naman eh, ano mga naman mga utol, mabulok lang siyempre. Yan oh. Ano si Kuya Erwin. Yan, maganda na po ang pagkapalay mga utol. Oh. Sabi ko, iya, anuhin mo na. Ang tawag dun. Kunin mo na. Sayang din naman. Ito mo mga utol, ang ganda oh. Sa mahal ngayon ng bigas, talagang ba ay ginto. Lahat po naman bilihin ginto. Hindi ko nga rin po alam yung ano <clears throat> dahilan nung pagkamahal-mahal po ngayon ng ano, ng mga bilihin. Aba, ay ginto po ay. Ano si Kuya Erwin po, nandun. Binigay na po natin sa kanya. <clears throat> Yan, si Kuya Erwin po. Ah, si Kuya Erwin ano? Yan. Binigay na po natin kay Kuya Erwin. Kaysa naman Kuya Erwin mabulok ano? Ano po? Yan. Sayang yung palay mga kautol. Sobrang ganda. Yan po naman si Kuya Erwin ay napakasipag. Kuya Erwin. Ano? Ayun, napatawa ay. Talagang yung pong umaga ay ginagawang, yung gabi ginagawang umaga. Ganyan po kasipag iyam. May ligat na, Kuya Erwin. Yan, Kuya Erwin, kumusta? Kumusta naman yung iyong pakiramdam?
Ayos na. Lagi nasa kandong muna tayo.
Yun. Yan, binigahagi na po natin kay Kuya Erwin lahat. Kuya Erwin, kapag ikaw may dalawang araw din, eh, baka rin mayaman ka na.
Ay, ako yung araw mayaman.
Hindi, ano Kuya Erwin, ngayon eh, sobrang ano. Anong tawag doon? Yung mahal ng bigas, ano?
Ah, mahal nila. Ba, kaya ako
Tsatsaga-tsaga, ano?
Oo, eh, walang gawa pa eh.
Siya nga. Tiranin mo na lahat yan, Kuya Erwin. Ikaw may dalang araw, ilang araw din ay. Yan, oh.
Kaya kita ilabas.
Siya nga.
Agara, ano maganda pala lumpin eh.
Ah, maganda nga ito.
Mabigat pati ang pagkapalay niya.
Subo ko na ito.
Yan.
Oo.
Dati pa ano.
Yeah.
Madami ang Erwin. No?
Wala ito. Ito, sandok na ito.
Magara. Yan. Maganda ang pagkapalay mga utol. Kaysa naman maaksaya lang. Eh di binahagi na po natin kay Kuya Erwin. Ano Kuya Erwin?
Alal mga sa sako ah.
<clears throat> Ah, hindi la. Aba, pakalawak na rin. Yan. Ah, ang dami niyan Kuya Erwin.
Bukas ng maaga, mga maaga.
Maganda Kuya Erwin yung magang maga.
Oo, aga pa maganda.
Para yung iyong katawan ay mapresko pa.
Oo. Mga alas 5 hanggang alas 8 eh. Ayos na yun.
Siya nga.
Gigigil ko naman sa kanlong.
Yeah, yan ang ganda na mga ano, tol, oh, ang palay. Baka isa naman mapatapon lang. Ano?
Bigla yan ang...
Lulubog lang ito ng motor. Yan, bahagi na po sa kanya lahat yan. Hindi na, Erwin.
Okay.
<clears throat> Sa kanlong ka muna at baka ikaw ay mapa...
Para galing lang sa kanlong ay.
Huwag mong biglayin ng iyong katawan. Ah. Ako, masama din ang pakiramdam. Sipon. <clears throat> Sisipon ako. Sobrang init ng panahon na eh. Ano. Marami na po pala siya nakuha. Kanya na po lahat yan. Lahat na po yan ay kanya na. <clears throat> Ayan mga utol.
Kalalabas ko lang.
<clears throat> Masama ang pakiramdam ko mga utol ay. Sipon. Ay si Kuya Erwin po kalalabas lang din. Sa nga ba ng ano? Napano ko nga ba?
Huh? Na.
Tumaas ang BP.
Oo.
Tumaas po ang BP. Sabi nga huwag na muna magtrabaho ay nagpipilit pa si Kuya Erwin eh.
Oo.
<clears throat> Masipag pong tao yan ay.
Mamaya ay ano, pahinga na agad muna.
Yan, Kuya Erwin po. Kuya Erwin. Iyo, kumusta?
Hello.
Yun.
Ayos, maganda na pakiramdam.
<laughs> Dahan-dahan, Kuya Erwin, aba.
Ba, dandahan na eh. Hindi natin biglaan, ba?
Ay, siya nga.
May magawa eh.
Iyon na lahat yan, Kuya Erwin. <clears throat>
Salamat.
Yeah, walang ano man. Oh. Ba, hindi pa alaga mo ah.
Ano yan, dadaga.
<coughs> Masama ang paramdam mga utol. Masipon po ba yung sipon ko po ba ano? Yung tubig pa lang, Kuya Erwin.
Ay, tubig din lang dyan. Inom na inom ka lang ng tubig eh.
Siya nga.
Kaya inom naman malamig yung masarap din.
Yun na rin mga utol. Kaya sabi ko kanyang kunin na rin. Kaysa naman, yan no. Mga utol. Maganda ng bitak. Sabi ko sa kanya, ere muna. Hinog na rin po ang palay na rin. Kay Erwin. At mumotor na po namin na rin sa Makalwa eh. Kaya sayang lang. Yan.
Yeah. Dito po ay masipag ka lang ay. Bibigay po namin lahat yung mga ari pong ibigay. Yeah. Yan, ang ganda po na rin. Bisak na rin po. May tubig na naman mga kautol. Pero ba, may pagkatigas. Dito ba mga kautol kapag pahapon na yan, ano? Na ano na yung huli ng takot ah. Babigla yung kubra ba? Nadami niyang ano hindi ni mga utol ba? Daming palay na makukuha ni Erwin. Pabahagi na po natin sa kanya. Hindi ko po muna mumotorin. At least nakatulong po tayo sa kapwa natin. Mga kautol. Bigat po natin mga kautol. Eh! Saan? Gula ba? Ah. Ang tubig mga kautol. Ay paano mga kautol? Yan na po buong maghapon. Maraming maraming salamat po sa pagsama. Sipag lang po tiyaga, buhay probinsya. Bye. Salamat po sa inyo lahat mga kautol.